Sunod na eleksyon. Oh, sapagkat inaasahang magkakaroon sana tayo ngayong Nobyembre ng kwan eh, ng barangay at SK election. Ano ho? Ang problema ay pirmado na ng Pangulo ang postponement nito na na-reset ito sa November 2026. First Monday, Nicole, ano, of 2026. Kanya lamang, Attorney Mac, ano bang nangyari? Hindi ba na abisuhan o hindi ba na nakita kaya ng mga nagpanukala na yung November 2 ay All Souls Day? Attorney Mac, magandang umaga po sa inyo. Attorney Mac, ang ating kilalang at respetadong election lawyer sa bansa. Attorney Mac, magandang umaga po sa inyo.
Ay, magandang umaga sa iyo, Henry, at sa iyong mga tagapanood, tagapakinig. Alam mo, tama-tama yung sinasabi mong yan eh.
Oo. Oo.
Yan ay isang katibayan na hindi pinag-aralan ang batas na yan.
Mm.
Dahil sa kung iya'y pinag-aralan, saan ka naman nakakita ng eleksyon na araw ng kaluluwa, araw ng mga patay.
Oo nga. Yes.
Eh, <laughs> unless mga patay ang pabubutuhin natin.
Oo. Papaano ito?
Ay, ang mga we honor the dead sa panahon yan. Ibig mo sabihin, nakapila lahat. Ay, alam mo naman sa eleksyon, magulo yan. Ang haba ng pila niyan. Talagang katakot-takot na pilahan na naman.
Oo.
Pagkatapos, ang iba'y nananalangin, tapos eh, hahaluan natin ng politika.
Oo.
Yan eh, hindi talaga pinag-aralan. At saka mapapansin.
At saka baka magkaroon ng literal na gapangan sa sementeryo, Attorney Mac, sa gabi, <laughs> sa uno.
Yes, so.
<laughs> Hindi ba?
<laughs> May sinasabi nga nung kalay, pati patay bumoboto. Ano ha?
Oo.
Pero ang mabigat din dyan, eh, bukod sa araw ng mga patay, pinatay din ng batas na yan ang ating karapatang bumoto.
Aha.
Ano, dahil sa karapatan.
Attorney Mac Ganrine, bakit ba mayroong, hindi ko maintindihan kung saan ba nanggagaling yung kapangyarihan na ang isang batas na matagal nang itinakda at matagal nang pinagtibay ay biglang kayang-kaya na lamang i-reset, i-reschedule, i-postpone, kansilahin.
Babaguhin.
Hindi ba pagbatas, kung ano ang batas, ang alam natin dyan, ang batas ay batas. Yan ang sinasabi riyan.
Diba? Totoo yan. Kaya nga yung ginawa nilang mga postpone na yan, sinabi ng Korte Suprema, unconstitutional na yan.
Oo.
Labag na yan sa ating saligang batas.
Oo.
Kasi kung ipopostpone yung halalan, dapat meron kayong sapat na dahilan, mabigat na kadahilanan.
Mm.
Halimbawa, nagkaroon ng pandemic, pumutok ang bulkan, ano talaga, mga ganyan mga kadahilanan. Pero yung masasabi mo, magseset kami ng term ng office, Seriously, paano naman yun? Magseset ka lang ng term, ipopostpone mo. Eh di ituloy mo ang election, pero i-set mo ang term of office, pero ituloy mo ang election.
Mm. Mm.
Halimbawa, itong December 1 na ito, gusto mong 10 taon ang term ng office ng barangay officials, okay lang yun, ituloy, pero ituloy mo yung election. Hindi po pwedeng ipopostpone mo yung halalan dahil lang sabi mo magbabago ka ng term of office. Ano, At saka mapapansin nyo, ka Henry, lagi sinasabi nila, lahat ng mga headlines o title ng mga balita ay "The President signs the bill postponing the barangay election."
Mm. Mm.
Lahat yan, pinirmahan ng Pangulo ang pagpapaliban ng halalan. Ang tanong ko na sa kanila ngayon, kayo mga taga Malacañang, nasaan yung batas na pinirmahan ng Pangulo postponing the barangay election? I challenge you ngayon.
Mm.
Baka nakikinig kayo, pakita nyo kay Henry Uri. Nasaan yung batas postponing the barangay election? Bakit yan ang sinasabi ninyo? Bakit yan ang nasa mga headline, nasa mga dyaryo ngayon?
Mm.
Barangay law postponing the barangay election signed by the president yesterday. Nasaan?
Mm.
Henry, wala ka makikita ng ganong batas.
Wala pa. Kahit kami, wala pa kaming kahit itong oo.
Walang batas na ganon. May inilabas silang batas kahapon, pero ang nakalagay, an act setting the term of office of barangay officials.
Oo.
Oh, hindi ko na sinabi.
Pero yung binabanggit ninyo, Attorney Mac, nasabi ninyo, oo.
Hindi, wala sinasabi postponement. Kahit basahin mo yung batas na yung pinalabas nila kahapon, wala kang makakitang word postponement. Siguro itatanong mo, Henry, at saka naman nakikinig sa atin, bakit nga naman walang nakalagay na postponement?
Oo.
Kasi iniiwasan nila yung word na postponement.
Oo.
Dahil sa doon sa Macalintal versus Comelec, pinagsabihan na sila ng ating Korte Suprema, hindi kayo pwedeng mag-postpone ng halalan. Kayong mga congressman, mga senador, ang Congress, walang kapangyarihang mag-postpone ng anumang halalan nang walang mabigat na dahilan.
Mm.
Kung wala kayong dahilan, hindi kayo pwede mag-postpone. Yan ang dahilan kung bakit yung batas na ginawa nila kahapon, wala kang makikitang anumang word na postponement. Inililihis nilang batas. In other words, merong deception, may panlilinlang ang nasabing batas na yan.
Oo. Kanya lamang, kumpirmado na ho ito ng Pangulo, ano pa ang remedyo?
Well, kaya nga ako ay nagpunta sa Korte Suprema para yan ay ideklarang labag sa ating saligang batas, katulad ng pagdideklara ng Republic Act 11935 na sinabi ng Korte Suprema, hindi kayo pwedeng magpospone ng halalan.
Oo.
Wala kayong kapangyarihan. Ang kapangyarihan ng Congress sa barangay, kayo ay just fix the term of office, pero wala kayong karapatang magpospone ng halalan.
Sa batas, Attorney Mac, ano ang itinatakdang eleksyon talaga, petsa ng eleksyon ng barangay?
Well, ang nakalagay doon sa last na batas nila ay talagang December 1, 2025 ang eleksyon.
Mm-hmm.
At 3 years ang term nila. So yun ang dapat susundin kung ano yung existing law.
Pero sa local government code, sa Omnibus Election Code, anong sinasabi?
Pero ngayon,
Yung mga lumang batas.
ay nabago na kasi yung mga local government code niya, nagkaroon ng mga pagbabago, no?
Oo.
Kaya yun ang kung ano yung pinaka-latest na batas kaugnay ng term of office, yun ang sinusunod.
Oo.
Kaya sa ngayon, yung existing na Republic Act 11462 na nagtatakda ng halalan sa December 1, 2025, yun ang batas.